Mayaman at masigla ang kasaysayan ng pagriritual sa Pilipinas. Sa kultura at kamalayang Pilipino, ang mga ritual at ang mga mismong pagriritual ay bumabalot at sumasabay sa iba't ibang antas ng buhay at pagpapakahulugan. Ang ritual ay nakatanim sa pagkatao ng mga Pilipino bilang isang mahalagang diwa at binhi ng ating pagkakakilanlan. Tulad ng nabanggit ni Reynaldo Ileto sa Passion and Revolution noong 1989, maging ang mga kasapi ng Katipunan ay dumaan sa mga ritual na may kasamang panalangin at pag-akyat sa Bundok Banahaw. Sa ganitong paraan, ang ritual bilang paksa at diskurso sa kultura at lipunan ay nagsisilbing patunay at patuloy na paglalagay ng halaga nito sa larangan ng araling Pilipino. Alam nyo ba na bago pa dumating ang mga Kastila, mayroon ng espiritual na leader ang ating mga ninuno? Sila ang tinatawag na babaylan. Ang mga babaylan ay hindi lamang tagapamagitan sa mga Diyos at tao. Sila rin ang manggagamot, tagapayo at minsan ang pinuno ng tribo. Isa sa pinakakilalang ritual ay ang pag-aanito, ang pag-alay ng pagkain, alak o hayop sa mga espiritu para humingi ng magandang ani, pagalingin ng may sakit o iwasan ang sakuna. Kung nabubuhay ka noong panahon ng ating mga ninuno, ano ang iaalay mo sa anito? Kung anong maisip mo, ilagay mo sa comments para malaman din namin. Bukod sa pag-aanito, kilala rin ang pangangasiwa sa mga espiritu ng kalikasan. Naniniwala sila na ang mga bundok, ilog at punong kahoy ay may mga bantay na espiritu. Bago pumasok sa gubat, maghuhulog sila ng barya o pagkain bilang paumanhin sa mga tagapangalaga. Hanggang ngayon, may mga komunidad sa Cordillera at Mindanao na nagpapatuloy ng ganitong tradisyon. Buhay pa rin ang respeto sa kalikasan at mga espiritu.